Dito ako ngayon sa Gumaca, Quezon. Tingnan mo naman yung view. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Napakaganda, di ba? At meron akong espesyal na kasama ngayon. Magugulat kayo kung ba't kasama ko to. Ipakita mo.
Alam mo ba, munti ka na
O, gulat kayo, no? Kasama ko si Madam Yel. Kaya meron tayong malupit na gagawin ngayon. Ngayong araw, nakipag-swap kami ni Madam Yel sa taga sa taga-bukid.
Taga-bukid.
Awang eksperto lang mga nakakagawa nito, ah.
Ah, tama na, kain mo, sige, video.
Oh, yeah. Madam, kukunin ko na tong saging. May kasama to, may kasama pa tong puso.
Puso mo?
Oo. Umuulan, di ba? Gagawa tayo ng improvised na payong para kay Madam Yel, syempre. Madam Yel, umuulan na.
Wala na nga eh. Ah, angas niya na.
Ginawa akong payong dito.
Angas niya na.
Kaya pakita mo, liga, liga, liga. Naabot na namin ni Madam Yel yung tuktok. Tignan mo naman, oh. Pakita mo, pakita mo, ayan, oh.
Pakita mo, pakita mo to. Oo.
Uy, nasa baba, nasa taas kami, umuulan, oh. Improvise na kasama mo ba yung payong?
Naman.
Dito ako ngayon sa Gumaca, Quezon. Tingnan mo naman yung view. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Napakaganda, di ba? At meron akong espesyal na kasama ngayon. Magugulat kayo kung ba't kasama ko to. Ipakita mo.
Alam mo ba, munti ka na
O, gulat kayo, no? Kasama ko si Madam Yel. Kung bakit kasama ko siya, mapapanood nyo sa upload ni Yel mamaya. Ano oras upload mo, Madam?
twelve thirty p m
Oh, ngayong araw, meron tayong malupit na trip. Di ba, Madam Yel?
Ewan ko sa'yo, ba't kasi ganun pa yung trip mo?
Mat. Eh, siyempre kasi nasa probinsya tayo. Kailangan natin i-maximize ang kung anong meron ng probinsya, di ba? Kaya meron tayong Nakikita niyo naman, napakaganda ng nature dito. Tingnan mo yung mga dinadaanan namin ni Madam Yel, oh. Pupunta nga pala kami ngayon sa pinakamataas na bundok. Diba? Mataas ba yun?
Mag-harvest kami.
Mga ilang minutes na lakaran lang, pero basic lang yan. Di ba, Madam?
Kaya na ba tayo naglalakad dito?
Sabi mo pag hindi, ka, hindi mo kaya, bubuhatin kita, Madam.
Oh. Kaya natin yan. Tara na.
Update ko kayo pag nandun na kami, maglalakad muna kami. Oh, natumba yung saging, Madam.
Tayo.
Ano nga yung sabi? Sayang. Ayun po.
Sayang.
Taas oh.
Ito.
Picture.
Ingat ka, Madam, madulas.
Meanwhile.
Grabe oh.
Madam!
Uy.
Oh, dali. Aray! Gagi. Madam, putik. Eh, may gustong patunayan si Madam Yel, eh. Hindi raw porket kaya ng mga lalaki, kaya din daw ng mga babae.
Siyempre kaya ko yan. Oh. Kaya ko yan.
O, sige, sige.
Oo.
Pero mag-iingat ka, Madam, ha?
Oo, kaya ko yan. Oh.
Mas marunong pa sa akin, eh. Ba't ganun? Hindi, sa susunod na gagawin natin, mas siguraduhin ko na mas magaling na ako sa'yo.
Marami pa tayo.
Papasok na to.
Dapat talunin mo ako. Talunin mo ako.
Biruin natin si Madam Yel. Madam, hindi ka ba papagod?
Oh. Hindi pa. Ano?
Di ba yo?
Hindi, malakas to eh. Ano, pagod ka na?
Ano, akit ba tayo? Di po, kaya-kaya ko pa.
Kala ko pagod ka na eh.
Ano, akit ba tayo? Layo pa natin, pero pakita mo muna ang ganito. Oh. Oh. Sa tingin niyo, dito na kami tumira ni Madam Yel, no? Pusukan niyo nga, guys.
Kaya mo ba? Kaya mo ba tumira dito?
Oo, gusto mo ba?
Pusuan niyo guys kung gusto niyo dito na kami tumira.
Napakaganda talaga dito, no, Madam? <laughs>
Tingnan mo, Napaka, napakataas mo.
Gala, igalak mo.
Tingnan mo, tingnan mo yung aakyatin namin, oh. Hmm, di ba? Doon sa taas, maraming kaming tatrabahuin ni Madam Yel doon. No, Madam?
Kaya ngayon pala, umpisa na natin.
Mm, kaya nagmamadali na kami.
A few moments later.
Yun, naabot na namin. Woo!
Grabe ah.
Grabe! Meron nga pala akong papakilala sa inyo. Tara, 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 tara.
Kilala na nila yun.
Oo, nakita nyo na to nung mga nakara sa Mister Juswa sa, sa, sa isa ko pang page, eh, no?
Ah, Mister Juswa, oo.
Kilala nyo na to. Pakilala mo, pakilala mo.
Ito yung tito ko. Ayan.
Tsaka ito, ito, si tito niya na to, siya may-ari na itong malaki na to.
Tito! Ayan o. Siya kasi yung may-ari na itong ano na to, farm na to.
Oo, ayun o. Pakita mo si tito, sabi si tito.
Oh.
Ganito, ganito ang gawin nyo pag kayo maghahawa ng inyong mga koprahan. Tatabsan nyo ang puno ng nyog.
Ah, tatabasin niyan, tito. Yung mga dahon na ganyan.
Oh, ito para hindi ma, ano.
Ah!
Ang dali lang yan.
Kaya ko rin yan, Madam Yel.
Kaya mo?
Pakikita kita.
Oh, ikaw man. Diyan, oh.
Ayan, dyan.
Tingnan mo. Madam Yel, ako na lang muna.
Oh, ako naman.
Baka delikado ito eh.
Ako naman.
Baka matamaan ka. Alam mo naman love na love kita eh. Tatabasin ko to, itong lahat.
Ayun na, pakita mo sa tito. Yan yung mga gawain ng probinsya.
Umuulan, di ba? Gagawa tayo ng improvised na payong. Para kay Madam Yel, syempre.
Kaya kami.
Madam Yel, umuulan na.
Wala na nga eh. Oo, yan ah.
Ginawa akong payong dito.
Oo, yan ah.
Tsaka pakita mo, liga, liga, liga. Naabot na namin ni Madam Yel yung tuktok. Tignan mo naman, oh. Pakita mo, pakita mo, ayan, oh.
Pakita mo, pakita mo to. Oo.
Eee, nasa baba, nasa taas kami, umuulan, oh. Tignan mo naman.
Ayan yung kanina yung ilog, di ba? Ayun, oh, sa baba, oh. Ayan, yan yung ilog.
Sino kami? Ito na kami, nandito na kami, oh. Yeah. Improvise na gusto mo ba yung payong?
Naman. Uy, baka mahulog ka dyan!
Madam Yel!
Baka mahulog dito. Kaya niya ba yan?
Hindi, Tito.
Kaya-kaya yan.
Tito, Madam Yel, meron akong ipapakita sa inyo.
Oh.
Ito mga gawain na ganito, pawang eksperto lang mga nakakagawa nito, ha. Papakitaan kita.
Tingnan mo naman, oh, ang lalim niya, no?
Gusto mo na saging?
Oo.
Gusto mo saging? Ikaw, Tito, gusto mo saging?
Uy, gustong gusto ko yan.
Gutom na kami.
Paborito yan.
Tingnan natin, tara.
Kaya mo ba yan? Dahan-dahan lang ang. Ang lalim niya, no?
Ah!
Ha, tama na, kain mo. Sige, video.
Grabe, bangsa.
Oh, yan.
Grabe, ang taas.
Hmm.
Gago!
Oh, itak, itak.
Madam, ayos ba?
Galing! Oo, ang galing! <laughs> Hindi ko kaya yun.
May saging na tayo!
Isagad na, makakain na tayo. Yan yung hindi ko kaya. Grabe. Galing ah.
Baka ma-inlove ka ah.
Natatakotin yan si O sa mga matataas eh. Pero tingnan mo, kinakaya niyo.
Madam, kukunin ko na tong saging. May kasama to, may kasama pa tong puso.
Puso mo?
Oo.
Grabe, ang galing.
Ah. Ah,
Ang galing niyo, Oh.
ayos na dito.
Ayun, napakadami saging yun. Oh. Nasa yung puso?
Nasa iyo na.